Upat ka mga batang magtuon ilawom sa poste sa barangay dito sa lungsod sa Minglanilla mapasalamaton kaayo sa nadawat nga pinaskuhan na solar lights. Ang ilang istorya sa report ni Femari Dumabo. Risguman, kaya naadaptin sa dan. Apan wa kiniig sa payan sa so upat ka managsuon. Makatuon lang sa ilang mga leksyon. Gamit ang hayagikan sa poste nga nahimutang sa sityo tuwali, barangay Vito kini na ang ilang naandansod na sa kapino sa katuig. Ganun na sila magbalhin-balhin o punayanan tungod sa kalisod sa kinabuhi. Magdepende sila kung asa makakita og trabaho, isip construction worker ang ilang 42 anyos nga padre di pamilya. Sa pagkakaroon, igo lang sila gipatukod o gamay nga panimay og tindahan sa tag-iya sa yuta nga ilang gibantayan. Ang inahan nga si Ermida, 39 anyos. First year high school lang ang nahuman Ugang amahan nga si Winifrede, kutob lang sa grade 5. Gipaning kamutan sa magtiayon nga mapaiskwela ang ilang mga anak, edad 15, 13, 9 ug 6 anyos. Puro sige ang mga bata nga mutungha. Gani ang tuso nila kada adlaw nga magbaklay og 30 minutos. Ang upat ka kilometro pa doon sa ilang eskwelahan, ug laing 30 minutos pabalik. Apan matod samahan, kulang kulang kayong iyang kita matag-adlaw para sa mga panginahanglan sa iyang mga anak sa eskwelahan, ingon man sa ilang panimay. Kung saan mo kakabos, naningkamot ko nga sila diriprehan mo nga, inani, lisod kayo, ako tang gusto nga. Sa so, nga panahon, na sila ka ng ilang magtulunan nga maabot. Kay di na makaantos makita ang sitwasyon sa mga anak hinungdan ni padaog ang inahan sa mga bata ngadto sa Minglanilla LGU pinaagi kang kunsel si GR di Lakalzada inkuwat chat na ko siya nga mga ikog solar oh. mm -hmm. yeah, iya nga ikong replyan nga eh, di man siya arti ni chat ko niya mga alas 12 siguro to sa udto ma'am ni tunga si si Hendrik pagkahapon Wajib memegang. Aku sebagai tao nga sakit kay Manulti. Wa mo ka ba akong kamusa kong dapit? Wala na akong gigamit akong anak. Sa tanang kalisod akong yagian. Grabing kalisod, ma'am. Dakwa ang ilang kalipay. Kay pipila kaadlaw sa dilipang Pasko, gitubag sila sa lokal nga kagamhanan. Gihatagan sila og solar light ug grocery items ni Dila Calzada aron idugang sa ilang gidagmang tinda. Gawas nini, ni gihatagan usab sila og pinansyal nga tabang anaapay school supplies, bag o sapatos, ngagikan sa mga pribadong individual. Napa-check up o nahatagan o eyeglasses ang inahal nga nagproblema usab sa iyang mga mata. Kung stanan nga nangayit na kung mga hinabang ba, kanina yung simple na kay gusto, nga nung hikawa na ni mga bata sa kanang kahayag ra nga angay rasad ihatag sa ilaha niya. Nasa uban nga sakto kaayo sa kahimtang, pero magtarong sa eskwela so kani mga bata na daghan yung kay napa-inspires, inspires ganan nga bisan ang kaliso di di gyud kanang di gyud ko ano dili dili di, had lang ang kalisod sa kanang pagtuon lang pag eskwela pag doktor kay kadako mo nang ganahan juga mo ganahan juga mo eskwela ah makamo nang eskwela ba lang may baon dako nilang pasalamat sa sayong mga pinaskuhan Huwag kabutangan, ma'am. Solar lang kay akong gipangayo ni si Hal. Ang <laughs> suan so, ni ni abot yun na mua sobra sobra na yun. Ay lang ako ma'am katong tagsa tagsa ka pamilya nga ni donor na namo. Labi na ni Sihal. Hal. Tigaan lang sila maing lawas permi, guide permi. mao yun na ma'am. Wala na ko lang. Wala na ko lang kung na suga. Simpleng solar lights lang unta ang pangandoy sa pamilyang de la Serna. Apan labaw pa ilang nadawat karong Pasko kaya nagpasabot kini og mas hayag nila nga kaugmaon. O ba ni Lumayag? Ako si Femery Dumabok o kini ang akong special report.